Ito naman, last but not the least, please welcome, magmula naman sa Bacolod, Mahan. Si Mahan, you're from Bacolod. Ilang taon ka na, Iha?
18 years old po.
18. Nag-aaral ka ba? Ano ginagawa mo?
As of now po, nag-stop po ako sa schooling ko po.
Bakit?
Pero babalik naman po ako mag-grade 12 po.
Pero sino kasama mo sa Maynila?
Ako lang po, I traveled po mag-isa.
Hmm?
Yes po.
Wow.
<laughs>
Bakit mo ginagawa? Wala kang kasama.
Kasi yun nga po, wala po kaming budget for mommy na sumama dito. So, ako na lang po muna.
Asan ang mama mo?
Doon po sa Bacolod.
Bacolod. Ang tatay?
Doon po sa Pulupandan.
Ilan kayo magkakapatid?
Dalawa po, ako po yung panganay sa amin.
And then, umaalis ka from Bacolod, bumabiyahe ka na Maynila, umaalis ka pa from Manila.
Opo, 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 opo.
Saan ka na nakapuntang bansa?
Doon lang po sa Long Beach, California.
Wow!
Wow!
Ano na? Ano naman yung trophy? Oh.
Ito po.
New York.
New York Scholarship from New York Film Academy. Thank you, Lord.
No, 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 Woo!
<laughs> Yan po talaga yung dream ko.
Wow! From New York Film Academy, ano naman ito?
Ito po ay scholarship. <laughs> Ito po ay scholarship po na award po sa New York Film Academy, which is School of Music po. And binigyan po ako ng 25% dito ng World Championships of Performing Arts po dahil po sa singing.
Galingan mo, ha?
Thank you po.
Buti na lang may Wowowin kasi hindi naman namin alam na meron pa ng ganyan. Tapos hindi kayo nabibigyan ng suporta. Parang nakakalungkot eh. Dapat yung talent ng Pilipino, supported yan ng bawat Pilipino.
Yes. Amen. Amen. Pinapakita sa buong mundo.
Kaya mag-alala, hanggat nandito ang Wowowin, yung mga hindi napapansin, yung mga hindi nakikita, ipapakita natin yan sa buong mundo.
Yun. Thank you po.
Dahil mga inspirasyon kayo. Ayun. Sabihin mo sa mga magulang mo, ito yung anak nyo. Dedicate mo sa kanila to.
Ma, Daddy, Mami, Daddy. <laughs> Hi. <laughs> Thank you very much sa tanan-tanan nga pagsuporta mo sa amon. Since day one nga nakapasar ko sa World Championships of Performing Arts, hambal ko sa self ko nga, this is what I really want. And sang nakita niyo na nga, amo gid ang gusto ko, wala niyo gid ko ginpabayaan, wala niyo gid ko ginsukuan nga maskin kakapoy na nga, maskin ka palibog na <laughs> takis ako din makuha sang kwarta. Pero wala gid kamo nag-stop. Hambal mo, there is nothing impossible with God. Mo ginaginambal niyo sa akon. Kag sa akon mga sister, thank you kay maskin pasaway ka. Ginapakita mo nga suporta mo gid sa akon. Kag ma and daddy, thank you gid kay maskin ano nagkalatabo sa aton nga kabuhi, never gid kamo nag-give up para sa akon. Thank you so much sa support. Palangga tay kamo para gid ni sinyo.
Okay. Di ba?
Kailangan?
Hello, mga kapuso!
Ako po si Mel.
Ako naman si Lyra.
Ako naman po si Danny.
At ako po si Riel. And we are XOXO!
And we are XOXO! Thank you for watching this video.
And if you like this video,
Just subscribe to GMA Network's official YouTube channel.
Subscribe and hit the bell button for the latest updates.
Salamat, Kapuso!